Kamusta, kamusta, mga irene'Nay? Kamusta ang inyong mga araw? Kamusta ang inyong mga panahon? Masyadong maulan today. Ganyan, masyadong maulan. Wala, baha na naman doon sa aming daanan. Baha doon sa daanan namin.
Hi!
Dahil maulan ngayon. Kamusta kayo dyan? Welcome sa aking channel. Walangpasok ang mga bata na to. Wala muna tayo ngayong ganap kahit sa ating pakusina. Dahil natamad ako ngayon. Uy. Maulan, ang sarap matulog lang. Ang sarap mag, ano, humiga-higa lang muna sa higaan, di ba? Ganyan din ba kayo? Para syempre, dahil nanay tayo, hindi pwedeng tatamad-tamad kahit maulan. Kahit maulan, bawal ang tamad-tamad. Kamusta kayo dyan? Kamusta ang inyong mga, ano, yung araw? Strike, strike today. Pero nakita ko doon sa labas,
Chocolate! Piglunot namin, Melissa.
Sa highway, meron namang dumadaan na mga, ano, mga jeep. Meron ding mga hindi nagsabay sa transport strike. Kasi syempre, di ba, hindi naman lahat ng driver pag walang, ano, pag walang biyahe, merong maitutustos sa pamilya. May mga driver at may driver talaga dyan na pag walang biyahe, pag hindi nagpasada, wala, walang kakainin. <laughs> Di ba? Shout out dyan sa mga tatay na driver. Sana makarami <laughs> kayo ngayon. Kasi maulan talaga ang panahon. Nung isang araw pa, maulan. Ay nako. Kasi nga, meron tayong low pressure ngayon. Mabuti na lang at wala dito sa Bicol. Ano, hindi nasabay yung Bicol doon sa bagyo. Pero ewan ko lang sa ibang lugar kung kamusta ang kanilang mga panahon. Tinitignan ko doon sa labas yung, ano, yung baha doon sa dinadaanan namin.
Kasi pag ganitong maulan, ang aming ano, daanan ay naku, asahan mo na, asahan mo na na baha. Bahain kasi dito sa lugar namin. Kasi yung daluyan ng tubig is pag tumaas yung ano, yung tubig sa ilog, automatic yung tubig sa ilog papasok doon sa daanan ng ano, yung daanan ng tubig dito sa amin papunta doon sa ilog. Ngayon, pag tumaas yung tubig sa ilog, papasok doon sa butas, papunta dito sa amin. Kaya expected mo na talaga pag maulan, ang tubig dito sa amin, naku, masabaw. <laughs> Masabaw din dyan ba sa inyo? Tulad din ba namin ang lugar ba namin, tulad din ba dyan sa inyo? Kanda bulol-bulol na ako. Ilang araw akong walang vlog kasi tinamad talaga <laughs> ako. Tsaka may ginagawa ako kasi marami yung natipon yung labahin ko. Kaya tinapos-tapos ko. Yun, meron na naman akong labahin. Yung mga sinilabhan ko ng isang araw, andun pa, nakasampay pa doon sa labas. Oh, diba? Maulan kasi. Ano, hindi basta-basta natutuyo pag ganitong maulan. Tuyo siya, ano yan? Tutuyo siya, pero alam niyo yung tawag na maagmok. Maagmok ang damit. Kahit tuyo na siya, pero malamig yung texture niya ng damit yun. Ganun yun dito sa akin. Mamaya, wala ako ngayon pakusina kasi mamaya magpapaprint ako nung activity na ni Kuya kasi may sinend si teacher niya ng activity, home activity kasi wala nga silang pasok, diba? Kahapon pa wala, hanggang ngayon. Ewan ko lang kung bukas, kung meron na bukas na pasok. Kasi dala na nga ng masama ang panahon at transport strike. Yun. At saka itong bulinggit na 'to, mamaya, gagawa kami ng activity niya. Ay, gigil ako. Nag-forward na rin kasi teacher niya ng gagawin. <laughs> Naglalaro ng Plants versus Zombies. Wala, tamang limok-limok digdi sa laog kang arong. Limok-limok muna sa laog kang arong, ta mauran. Na ano, tamad, nakakatamad. Nakakatamad lumabas. May bibilhin sana ako, pero tamad ako. Yung ice candy ko, ilang piraso na lang yan. Bibili sana ako ng ingredients para, <laughs> tamad talaga ako, uy. Tinatamad ako lumabas kasi maulan. Kagabi nga, nakalimutan ko kasing, ano, kagabi, nagpunta kami Robinson, nag-grocery kami. Nakalimutan ko mag-grocery ng mga kailangan sa aking pa-ice candy. Kasi kahit maulan, merong bumibiling ice candy. Paisa-isa, ganun, di ba? Everyday meron nang bibili. Kaya kahit maulan, gumagawa talaga ako ng ice candy. Na-stock lang dyan sa ref. Hindi naman yan masisira, basta wag mag-brownout, di ba? <laughs> Hindi naman naba-brownout. Kaya stay kita dyan. Meron pa dyan natirang ilang piraso pa yun siguro, anim. Gagawa sana ako ngayon ng ice candy. Ang problema ko, nagsisi nga ako ngayon kasi sabi ko sa asawa ko, mabuti pa nag-grocery na rin ako ng ingredient ng aking ice candy kagabi. Hindi ko naisipan, hindi ko rin naman kasi dala yung, ano, yung pambili ng kailangan sa pa-ice candy ko. Ang dala ko lang na pera is yung pang-grocery lang talaga namin, pang-araw-araw na kailangan, yun lang ang dala ko. Kaya ngayon, wala. Walang ganap sa aking kusina. Tamang limok-limok digdi sa arong. Mamaya, gagawa naman kami ng mga activity ng mga bata. Mamaya, natamad pa ako ngayon. Masyado pa naman maaga, uy. Kunti lang naman pati yun. Kunti lang naman yun. Kayo, ano ba ang ginagawa nyo ngayon? Mga nanay, tatay, ate, kuya, lolo, lola. Ano bang ginagawa nyo ngayon? Siguro nakahiga pa kayo. Nakahilata pa kayo dyan sa inyong mga higaan. Tama ba? Nakahiga pa ba kayo dyan, ha? Sana all. Ako, tumayo ako sa higaan, late na rin, late na rin nga, mga 7:30. Nagtayo na ako kasi si Diyosawa ko, pupunta pa siya sa work, magtatrabaho pa. Hindi pwedeng 8 o'clock akong tatayo sa higaan kasi alam niyo na, kailangan ko pang asikasuhin ang kanyang almusal, ang kanyang mga susuotin. Kaya wala. Tamang gising, 7:30. Pero okay na rin yun kasi ang gising ko talaga pag may pasok yung mga bata is ano, mga 5 o'clock. Tapos, ano, pag walang pasok, ano na, tanghali na para sa akin yung 7:30. Kaya, okay na rin yun, na 7:30 ako naggising. Ngayon, hihiga sana ako kasi yung mga Junakids ko pasaway.
Junakids ko pasaway.
<laughs> Tamang pasaway ang mga Junakids ko. Kaya wala. Masarap sana ngayon magluto ng champurado, di ba? Kung hindi champurado, yung ano, yung may mga sinabawan ba, di ba? Yung ulam niya, sinigang or tinola, di ba? Masarap sana para ako wala. Tsaka wala akong gas ngayon, naubusan ako ng gas. Mamaya si Josawa ko bibili daw siya. Kaya mamaya pang 12 o'clock siya uuwi. So, saka magkakaroon ng ano, ng gas yung lutuan ko. Kaya wala talaga tayo ngayong pa-menu, pa-experiment sa aking kusina. Pero kung meron sana akong ingredients, nakabili sana ako ng ingredients ng ice candy ko, pa-ice candy ko, pwede. Pwedeng nagluto ako ngayon ng ano, ng ice candy. At magluluto na lang ako doon sa uling. Para wala. Wala talaga, wala akong ingredients. Messy hair, messy hair. Laro ka na naman ng tubig. Ang Bona Kids na pasaway.
Dapat mabakaw kayo Palmolive. Basa nindo po, basa po.
So, yan, mga Junakids ko. Wala ang mga pasok. Pero mamaya may activity ka, ha?
Opo.
Magpa-print ako mamaya. Magpunas ka doon ng mukha mo, anak ko.
Ya, ito na.
Basa yung ano mo.
Ya, halika.
Doon na, doon sa
Boing, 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 boing. Ito na.
Kamusta, mga ka-Irenay? Ilang araw akong hindi nakapag-vlog dahil nga. Kuya, tignan mo yung cellphone doon, oh. Bakit nandoon sa labas yung phone? Kahit saan nyo na naman nilalagay, ay. <laughs> Tamang limok-limok sa laog kang arong. Mga tupiin ko nandun pa. <laughs> Hindi ako nauubusan ng tupiin kasi ang mga labahan ko, hindi pa nga tuyo yung mga nilabhan ko nung isang araw. Meron na naman ako, tambak na naman yung aking laba. Yun na lang talaga ang naiipon ko sa araw-araw. <laughs> Sana all ganon, di ba? Kung pera sana yun, ay, hindi ako tatamarin. <laughs> Relate ba kayo dyan, ha? Relate ba kayo, mga kananay? Sana all. <laughs> Ganon ang pera, mabilis maipon. <laughs> Di ba? Naubos mo pa lang, meron na. Yung problema sana na, ano, yung inaayawan mo na yung pera kasi sobrang dami, ayaw mo na ng pera. Sana ganun na problema na lang yan. <laughs> Di ba? Ay, nako. Mga junakis ko.
Elepante.
Anyway, sige na. Kinamusta ko lang naman kayo. Sana nasa mabuti kayong kalagayan today. Dahil maulan ang panahon.
Gusto nindo chocolate?
Makulimlim sa labas.
Gusto nindo chocolate?
At huwag kayong magpapaulan, mga kananay, dahil, anong tawag doon, yung mahal magkasakit, di ba? Mahal ang magkasakit. Imbes na ipambili mo na lang ng pagkain, bibilhin mo pa ng, ano, bibilhin mo pa ng gamot pag ikaw merong sakit. Ay nako, kaya ingat-ingat tayo, mga kananay, tatay, ate, kuya dyan, lalo na sa ating mga kalolohan, lolahan dyan. Ingat-ingat tayo sa panahon ngayon.
Bye-bye.
Hindi lang sa panahon ngayon, kundi araw-araw dapat mag-ingat, di ba? Dahil nga mahal magkasakit. Lalo na kung wala kang, mahal magkasakit talaga. <laughs> Ang batang hindi nanuklay. Sige na, bye-bye na. Bye-bye na, mga ka-Irene.
Ire'nay.
Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Don't forget to like, comment, and subscribe. Kung hindi pa po nakapag-subscribe, bye-bye. Bye-bye.
Mamaya na.
Bye-bye, mga ka-Ire'nay.
Mamaya na.